Okay, so yun, update mga ka-ranger, at haggard na haggard na tayo, no? So pinilit natin matapos malinis yung trap dito, no? Ayan, so papakita natin. So ayan na po mga ka-ranger. Ah, so pinilit po talaga natin matapos yung paglilinis dito sa araw na to, no? Ayan. So estimate sack nito is nasa tatlong sako lang naman to mga ka-ranger, kaya kasi hindi pwedeng masyadong puno dahil ah, mabigat. Okay, so yun, malinis na ulit mga ka-ranger ang ating estero. So sinasabi ko sa inyo, hindi ako papayag na magiging dugyot ang uh, area natin, no, dito sa Estero de Balete. So kaya nagiging ganito lang naman to mga ka-ranger dahil <clears throat> uh, dalawang araw lang kami sa isang linggo. So sunod-sunod pa yung mga holiday. O, wala po tayong trabaho niyan. Kaya yun, at uh, naipon-ipon dito kahit paunti-unti. So minsan uh, pahirapan talaga. Pero okay lang, kayang-kaya. Para sa ating kalakasan, no, kakayanin natin. <clears throat> So medyo manas nga pala yung boses natin, no. So medyo malabo dahil siyempre so puyat tayo at wala tayong masyadong pahinga, no. So marami tayong obligasyon sa ating buhay, kaya pagpasensyahan ng boses ko. Ayan. So uh, at least nagagampanan natin lahat ng uh, ginagampanan nating uh, tungkulin, no, sa buhay. So yun lang, at siyempre yung mga malalakas din ang katawan dyan, so sana pakinabangan naman natin yung ating mga lakas, no. So wag nating sayangin kasi binigyan tayo ng lakas ng Panginoon para gamitin, no, hindi yung hindi natin gagamitin, no. So pangit yun. Kaya dapat kung anong binigay sa ating Diyos ng lakas, kung gagamitin natin sa tama. Oh, yan, tumulong tayo. Oh, kahit naman hindi nanghihingi ng tulong, tulungan natin. So yan, yung ano natin, ah, yan yung adhikain natin sa ating channel, no, na tumulong sa kalikasan, sa kung ano man. So tutulong tayo sa abot ng ating makakaya. Okay.
Okay, so yun lang mga ka-ranger sa araw ng Lunes. So bukas hindi pa natin alam kung may pasok tayo, pero matik yun wala kasi siyempre uh, uh, piyesta ng Quiapo at nasanay at malapit lang tayo di, sa area, kaya yun, magiging wala po tayong pasok sigurado bukas. Oh, siyempre sa tuloy-tuloy na nanonood, nagwa-watch ng ating video, hindi nag-skip ng ads, nag-like and share. So yun, maraming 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 salamat po. At pagpalain po kayo ng Maykapal, no, sa inyong pagsuporta sa ating channel. At siyempre mga ka-ranger, pagkatapos natin maglinis ng estero, so uh, pinapatuyo natin yan.
Ayun, yung may bote doon, para hindi, ay,
So pagdating po ng hapon yun, so pinagtulong-tulungan na po namin yan isako, no? So para pag nakaipon na tayo ng medyo marami-rami, so tapon naman po natin sa mga gar- garbage truck, no?
So, pinupuno ko na ito eh, para magkasya doon.
So yan mga ka-ranger, ganito po. Ganito po yung mga ginagawa ng inyong mga uh, estero ranger, no? So kaya sa inyong pag-like and share, subscribe at hindi pag-i-skip
Kitang-kita yan. Dalawa tayo. Ano,
Ate, ito, bakit lagi ako nakakaano nito?
sa ating ads, so malaking tulong po yan para sa uh, atin, sa amin at sa kalikasan, no?
Kondom? Yan. Kasi lagi ako nakaka...
So dahil sa pag-like and share nyo, so ma mag-notification din sa inyong mga friend, yan, sa inyong mga uh, mahal sa buhay, no?
Yung kundong ganyan. Uy. Hindi na may.
Kaya maano din nila, mapapanood yung mga video natin. Yan. Yan, yan, yan po yung partner ko. So nag voice over po tayo dito dahil oh, wala po talaga tayong tagahawak ng kamera.
Kuha muna ako sa saglit.
O, nilapag-lapag lang natin to kung saan-saan yung ating cellphone.
At kulang may dito.
So cellphone nga lang pala yung pang vlog natin mga ka-ranger. O, wala po tayong talagang kamera na pang uh, vlog.
Lagot ka ngayon.
So yung pagkakataon na yan, medyo nawala ako dahil kinapos po yung sako namin at kumuha po ako ng sako. Ayan, siya po muna mag-isa. So ayan, sinasako po namin talaga yan araw-araw pag may nakuha kami mga basura kasi para kinabukasan, so magagamit po ulit namin yung aming uh, balsa, no? So hindi na siya magtatambak dyan at dahil hindi naman kalakihan yan, tamang-tama lang, no? Kaya sinasako po namin agad yan.
Yan. Kasi pagdating ng uh, medyo hapon na, uh, medyo tuyo na po yan. Kaya medyo maganda na isako. Hindi tulad ng bagong uh, hango talaga sa estero yung basura is napakabigat talaga ang isako. Uh, yan. Yan, medyo nakatulo ng tubig. Kaya maganda na siya isako mga ka-ranger. So yan lang po yung ginagawa araw-araw ng inyong mga uh, ka-ranger, no? Yan, Lunes hanggang Biyernes. So kaya nagkaganito yung estero natin dahil uh, medyo dalawang araw lang yung pasok natin dito sa Estero de Balete, no? Kasi mayroon tayong uh, pinupukusan talaga na yung Isla de Profesor.
Yan, susiin muna. Ano nga ang gagawin natin?
So dapat talaga malinis na yon. So kung nalini-, malinis naman yun mga ka-ranger is balik tayo sa pagpupokus sa ating mga sa aming mga area-area, no?
Hmm? Luto. Luto ulit akong sako.
Kailangan lang talaga maalis yung mga talahib doon o tapos na namin yung mga water lily doon. So talahib naman po yung ano tinatahak namin ngayon na alisin, no, para lang maganda ang agos ng tubig.
Tinakbo na siguro. Ay. Hindi na. Hindi na.
Ayan, so yan mga ka-ranger,
Ilan ba?
Ito pa, dalawa pa.
uh, tuloy-tuloy lang tayo sa pagsuporta dito.
Wala.
At siyempre, lalapag na tayo ng ating malupitang outro, no?
Ano ba yan?
Para makita naman natin yung
Ano? Hindi ka.
outro natin. Yan.
Uy!
Ay, butas man yan.
Kasi maya-maya, lapag tayo outro mga ka-ranger.
Ilagay mo na sa loob. Huwag mo na.
Uh, pagtapos ng ating video.
Tapos ano na pa?
Dalawa.
Sige na. Yan na. Hmm. Hagis ko lang. Tutuyo pa ng
No.
bote. Pangit kasi ng mga bote natin dito. Madumi.
Oo.
Kaya mahirap ipulot-pulot. Dandahan. Tumatalsik.
Dalawa na ako na.
Baka dumulas ka. Okay na yun.
Doon ka na, akyat ka na. Kaya hugasan. Ihagis ko lang sa Ah, ang galaw. Wah!